Ayan, welcome back mga sir, this is O_X. Nandito tayo ngayon sa Leon. Sa poblasyon mismo kasi may ano dito, Ngurob sa Leon 2024. Nood tayo ng battle pero may entry po kami doon, si Pax Plus Mafia. Then hinahanap ko lang yung street kung asan ba yung ano, yung venue. Kasi hindi pa ako pamilyar sa kung saan yung venue. Tingnan natin kung worth it pa ba manood ng Battle of the Sounds ngayon. Pero hindi pa man ngayon yung ano, yung main event. Bukas pa yung sa mobile. Mga ano na ngayon, mga class A and class B na category. So ingay ng ano. So kita-kits na lang mamaya mga sir. Hinahanapin ko lang yung venue kasi mahirap dito i-trace. Ewan ko kung magkano yung ticket nila ngayon. Sa mobile kasi parang 250. <laughs> Medyo pricey na ngayon yung ticket compare dati. May 50 pesos ka dati eh. Enjoyin mo na yung <laughs> buong maghapong ano, yung sound. So dito ako sa tabi ng ilog. Ayan. Paano muna tayo palamig-lamig kasi medyo mainit yung panahon. Yan, naririnig din naman siguro yung karambola ngayon. Stay hydrated tayo. Tara, pasok tayo kung magkano yung ticket nila. Si Paul Steven siguro yung ano nila, yung MC. Yan o, kilalang kilala yung boses. Sa kaya ng entrance nila dito. Yan yung generator nila sa labas. Dive Tech yung ano nila, yung official sound data at Audio Impact. Pasok tayo.
So ayan nga, nakapasok ako. And then yung ticket nila is 200 pesos. Sa bukas or yung main event is 250 pesos, which is yung mobile sounds. Ngayon is mini sound lang po yan. So 200 pesos is I think parang ano na yan, medyo mahal na konti. I think mas maganda siguro mga 150 pesos. Pero ano lang yan, ang understandable naman yan sa mga organizer na medyo malaki yung event na to kasi alam niyo naman, medyo malaki yung venue and then marami yung sound na sumali kasi lahat yan is probably may tracking, syempre may tracking po yan. Or yung ano, yung bigay sa mga sumaling mini sound. I think total of ano yung ata yung sumali, sobrang dami, hindi namin mabilang yung mga entries dito. I think so more than or malapit sa 50 mini sounds yung sumali dito ngayon.
Hindi napasok agad? Tapos na, alas 10:30 na, pinakasibat niyo doon. Buhay na. So, pahinga muna tayo dito kasi sobrang init ng panahon. Ano, dahil ako nag-agyaw, nagtiket-tiket ako yan. Ay, lagyan na kali, oh. Na ticket ko. Yan. May passage pala doon sa kabila. Ano na lang, exhaust.
So siguro masasabi natin worth it yung bayad mo sa ticket sa event kung satisfied ka sa mga entries or yung mga entries natin is magaganda and then or sabihin natin malalakas o may competition talaga. Lalo na yung may mga ano, yung mga judging na type na event. May iba kasing event na Paupas na sound show lang. Sabihin natin parang walang disiplina yung mini sound kasi wala silang hinabol na awards and then nasa ano yung judging, nasa audience, hindi sa ano yan. Yan kasi yung sa event natin yan ngayon is may actual po yan na judging. Kaya yan yung maganda is sa competition talaga. Yan yung maganda or yung worth it or magiging worth it yung event pag ganyan.
Okay. Talagang ginaubusan ta sa nga krudo. Double time. Pre, sa ubos, diretso ang krudo, ara na. Okay, kay ngabot ba? To, ara na. Standby lagi, standby lagi. Kay naubusan sang krudo, aran sa likod, ara na. Standby.
Tremor, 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 Tremor. LM. Wowie Rock. LM. Wowie Rock.
Lohan?
Kumusta buhay-buhay? Si Papa mo din. Boss? Long time no see.
Check, sound check. Nice. Okay, okay.
Welcome sa ano.
Sound check, wait, test. One, two, check. Okay, thank you so much. Class A and Class B.
Kumusta? Gwapo case nyo?
Category.
Gwapo case nyo?
Ay. Ah, si Vikings. Ah, sige, sige tayo. Testing ka na. Ay, pag wala na nag-transform na.
Si Boss Roy tani, sa long time no see tani sa iya.
Class A,
Laban ta sa iya, sa sound industry.
Kaya na si Vikings. Kaya, testing para sa akin, nag-inis, nag-inis. Official 4-5. Quality music. 5-5, ah. D12 Class A and D12 Class B.
Dala ko tanan.
Official 4-5. Quality.
Uy, patay naman. Run out.
Si Doc gid.
Sako, patay-patay ka. Ubos gasolina kung trip off.
Trip off gid na yan.
<laughs>
Hindi na yan kakaya.
33 ang 15. 25 lang bilang ni 12.
Eh, amakon mo na, di puta. Damo na.
Mga generator. Malapit pa. Trip off. Trip off, di man. Laki ba yun, no? Okay.
Balikan ta. D12, Class A and Class B category. Official, 4-5. Quality music. Ready? 3, 2, 1. Wala pa wala?
Wala pa gani, PPR, oh.
Ay pa?
Tug, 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 tug.
D15, meron mo, no?
Tug, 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 tug.
Solar ni, solar.
What supply, pre, sa may, ano, pre? Wala. What supply sa D12? Ay, proceed kita sa may D15, no? Way man? Bike Tech. Isa ka namin. Way man sila supply.
Ara na, may music na.
Nungod mo nga dulaon mo, tingin cut off lang kasi.
Kaya sila ka mo? Tayo sa balik, oh, ta. Tara, punta tayo sa ilog. Yan yung ano na, ano nila, ulam niya. Si Bibi, nagdigamo na, yung cameraman, nagdigamo na.
Picnic sa Upasan. Picnic sa Upasan. Shout out diri sa kay Bibi Mabian.
Ano, diri mo gilibot, oh.
Ha?
Diri, oh.
Pwede na parking, oh.
Ano daw?
Parking mga ilog na. What ka?
Ikaw ba, taas yung Dasig lang, dasig lang.
Trail ta sa suba. Mga trail ta sa suba.
May motocross to sa unahan.
Sa TNS ko mobile. Ha?
May motocross sa unahan.
Ang motocross din.
Dito.
Ano na to? Sige, ano dito? Ang washing ta. Di ba kasi yung ano?
May tin-aw.
Yan, bo. Tapos na tayo. Diretso lang. Tayo
Delikado tiya, sa nakaon to. Na, GM mo?
GM is kumaba, Broadway. Ah, Broadway na pala si GM.
Broadway.
Ewan ko kung saan yung mga kaya. So, tayo sa parking niya na. Yan, no?
Eh?
Ay, okay na yung pipeline.
Hindi na, boy. Tara, idor para sa mga, ano? Palayo, palayo.
Pila to ka sound na nag-andar? Pila ka sound nag-andar to? Ano?
Class B lang, bro.
Ano mo?
6x6, 6x6, 6x4 lang.
Hindi nagkwenta. Pila? Pero may lang brown out. Brown out.
Is from Leganes, Iloilo. Owned and managed by Mark Vincent Antonio and Kiguro, Ox Kiguro. Okay? Chief Tech, si, ano yun? 56 Umadhay. Grabe, no? 56 Umadhay. Ladies and gentlemen, the next entry, Box Plus Mabian, ready sound.
Тобой, одним тобой. Мне стало так легко дышать в открытое окно.
TLM. Official quality point 7. Ready? 5, 4, 3, Two, one.
Ha?
Special Music Part 8, Part 7, yun man.
Wala? Sa lain mo, music out.
Okay, thank you. Masulod.
Brownout naman.
May anay ha, mga mobile, standby na sa gwa ha.
Tingog-tingog naman.
Ang Kaya may pagsagi Kapit-kapitan.
Brownout naman. Perme lang brownout.
Ang mga trapal natin, gasta pa kami alas 6 de.
<laughs> So ayan, para sa sound addicts or sound fanatics na kagaya ko, sabihin natin na ano na worth it talaga na manood ng Paupas, especially dito sa Iloilo. Kasi maganda yung competition dito ng mga mini sound or especially yung mga mobile na pati yung pangit lang kasi yung ano eh, yung how they organize the event and creating unnecessary rules. Sabihin natin yung mga dating Paupas, napakasimple ng rules, napaka-basic ng event. Dati pa naman Isuzu na talaga yun yung bangayan ng sound system. Talagang na-amplify lang ngayon kasi may social media na or mabilis na kumalat yung mga balita.